Bala ka na?
Bala?
Meron pa nga.
Tapos na? Ako maglagay dito, ako magbubutas. Asan na yung pambutas?
Ewan ko.
Huwag kayong mag-asawa ng maaga, ha? Hoy, nakikinig ba kayo?
Opo.
Huwag kayong mag-asawa pag yung lalaki walang trabaho. Ibig talaga mo na! Piliin nyo yung mag-aral muna kayo, ha? Mamaya malaman ko na buntis na kayo. Yari kayo sa akin.
Hey, de! Sabi ko na, lumabas ka doon, lumabas ka doon.
Wow, sarap niya na. Saan galing yan?
Ay, mama. Pahingi naman kami. Uy!
Sana all.
Libre, magkalibre kasi ito kaya ate. Ibon, tingnan ko yung screen mo. Yung flat.
Ha?
Yung flat. Ang screen.
Paano pag may nanligaw sa inyo na walang, walang trabaho?
Hindi ako papayag.
Sabihin ko, mag-aaral muna ako.
Mm, mm, Hindi ako papayag.
Nagagalit sa akin.
Huwag kayong mag-asawa ng walang trabaho.
Ah! Mm.
Ibon, tingnan ko yung screen.
Baka walang
Sa inom? Aray!
Happy do.
Shopee te.
Shopee, magkano?
Sa inom?
Wait lang. one forty te.
one forty.
Ano?
Mimi.
Ibon, ito na yung in-order mo.
Lalagyan kita.
Ayan.
Ano lang?
six seven.
Short yan, short. one hundred forty, ah.
five one two three. Ah, te. five four six.
Ito po, oh.
Short. Short. Saan natin? Ah, pang jogging to eh. Kasi nag-jogging ako.
Madagdag na ako na.
Kailan?
Pero pabili nga ate. Soft drink.
Ano ba ito?
Anong soft drink yan?
Ay, kuya. Oh, Gcash na lang.
Yan, may dumating na order ni Ate Yvonne.
Gcash na lang daw kaya.
Hmm.
Umalis ka dyan. Ikaw na nak...
Ano ba yan? Ba't ba nasa loob ka? Baba ka nga dyan.
Sa gitna yung <laughs> pang jogging ko.
Dalawang Zesto Mango, tapos dalawang Marlboro Red.
Mag-aano ka lang ata dun, Tibon.
twenty.
Ayun ba, Tibon, yung ano, yung sinalihan mo? Ayun ba yung may mga pahakot na groceries?
Hindi oh.
Ay, hindi ba yun? Di ba meron ganun yung ano?
Sana all may pahako. Tatakbo ka lang may pahako. Tama no?
Oo, meron kaya ganun.
Ah, tama.
Napapanood ko sa TikTok. May mga groceries sila nauupo.
Ah, di. Bagal naman na itong ano.
Wala lang. <laughs>
Ano na nangyari sa inyo?
Alalay na to. Tatlo-tatlo kasi yung alalay, yung tagal eh.
Akin Royal te.
Wala nang size to mango yata.
Royal. Okay, Mountain Dew na lang. Malaki, maliit.
Ala, nabuksan na. Ano yan, Royal?
Nabuksan na yan na.
Huwag mo yung plastic. Dito lang iinumin yan.
Kaya mo na.
Sako mo, sako.